Ang question ngayong araw ay, ano ang Taoismo? Katulad ng Confucianismo, itinuturo rin ng Taoismo ang tamang pagkilos ng tao. Ngunit kung ang Confucianismo ay naniniwala sa pagkakaroon ng isang tiyak at organisadong paraan ng pakikitungo sa kapwa, ang Taoismo naman ay nagsusulong ng pagwawaksi sa mga tiyak na pamantayan. Sa halip, nilalayo ng Taoismo na ang tao ay kumilos ng natural at hindi ayon sa mga aral na gawa ng tao. Naniniwala ang mga tagasunod ng Taoismo na ang tunay na daan tungo sa kaayusan ng daigdig ay ang pagbabalik sa simpleng pamumuhay na naayon sa kalikasan. Ayon sa alamat, ang pilosopiyang Taoismo ay inuugnay sa isang archivist ng dinastiyang Zhou na si Lao Tzu. Gayunpaman, hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin tiyak ng mga dalubhasa ang tunay na pagkatao ni Lao Tzu. May ilang nagsasabing siya ay isang simbolikong figura o representasyon ng maraming pilosopong nag-ambag sa kaisipang Taoismo. Sa kabila nito, hindi maitatanggi ang malalim na impluwensya ng kaniyang pilosopiya sa kabihasnang China. Ang mga turo ng Taoismo ay matatagpuan sa aklat na Tao Te Ching or The Way of the Tao na sinasabing naisulat noong ikatlong siglo B C E. Ito ay isa sa pinakamahalagang teksto sa pilosopiyang Chino. Isa sa mga pangunahing kaisipan ng Taoismo ay ang konsepto ng Dao. Ayon kay Lao Tzu, ang Dao ang pinagmumula ng lahat ng bagay. Lahat ng bagay, magkasalungat man o magkatulad, ay bahagi ng isang kabuuan. Ang ganitong pananaw ay nauugnay sa prinsipyo ng yin at yang, mga puwersang magkasalungat ngunit magkaugnay.
Halimbawa nito ay ang liwanag at dilim o ang pagsikat at paglubog ng araw. Layunin ng Taoismo na makamit ang balanse sa pagitan ng mga magkakasalungat upang matamo ang pagkakaisa at kaayusan. Ginagamit din ng Taoismo ang ganitong kaisipan sa larangan ng pamahalaan. Kinilala ng Taoismo ang pangangailangan ng gobyerno, ngunit pinaniniwalaan nitong nagiging kapaki-pakinabang lamang ang pamahalaan kung ito ay nakatutulong sa pagpapayabong ng kasiyahan at kapayapaan ng tao. Para sa Taoismo, ang tunay na kapayapaan ay makakamit lamang sa pagbabalik sa natural na estado ng tao. Kaya, ang tamang pamumuno ay yaong may pinakamaliit na pakikialam sa buhay ng mamamayan. Ang ganitong paraan ng pamumuno na hindi sapilitang nakikialam ay naayon sa prinsipyo ng Wu Wei na nangangahulugang non-action o doing nothing. Hindi ito literal na walang ginagawa, kundi ang pagkilos na walang pamimilit, na hayaan ang mga bagay na umayon sa kanilang likas na daloy.